Binuksan na ni Bjorn ang portal papunta sa ikalawang palapag. Di makapaniwala si Einar sa kanyang mga nakikita, habang si Bjorn naman ay nakatanggap ng dalawang experience points dahil siya ang naunang magbukas nito. Kasabay ni ay tumaas ang kanyang level at nadagdagan ang kanyang pwedeng gamiting essence. Hindi pa rin makapaniwala si Einar dahil sa pagkakaalam niya ay ang pinakamabilis na pagpunta sa ikalawang palapag ay 3 araw, ang tanging paliwanag lang ni Bjorn ay nabasa niya ito sa libro. Maririnig sa paligid ang iyak ng mga kaluluwa at ingay ng mga uwak. Napunta sila sa The Land of the Dead, isang lugar sa ikalawang palapag. May kakaibang naramdaman si Bjorn, para bang may enerhiyang pumasok sa katawan niya. Kinonsulta naman niya si Einar kung ganun din ang nararamdaman niya, pero sinabi nito na baka tumaas ang dignidad ng kanyang kaluluwa. Ang hula naman ni Bjorn ay nag-level up siya. Pinaliwanag niya na pag nag-level up ka sa larong Dungeon and Stone ay tataas ang iyong mana at madidagdagan din ang bilang ng magagamit mong essence, isa kada level up. Nagtataka naman si Einar kung bakit nagkaroon ng ganitong pakiramdam si Bjorn kahit wala naman silang kinakalabang monsters. Ang hinala naman ni Bjorn ay may bigay na level ang pagbubukas ng portal kapag ikaw ang nauna. Ang experience points sa larong Dungeon and Stone ay iba sa ibang laro. Dito ay mabibigyan ka lang ng 1 experience point kada unang talo mo sa ibang uri ng monsters, isa kada type ng monsters. Ito ang dahilan kung bakit mahirap laruin ang game na ito. Ang pinakamadaling paraan na pagpapa-level up na natutunan ni Bjorn ay ang pag-speedrun papunta sa portal dahil kada unang magbubukas nito ay bibiyayaan ng experience points. Ang impormasyong ito ay hindi niya ipagsasabi kailanman. Sinabihan niya rin si Einar na huwag itong ipagsabi, susubukan naman nilang magtago sa mga adventurers dahil ang mga unang makikita nila ay siguradong ang pinakamalalakas at magtataka ang mga ito kung bakit ang mga kagaya nilang baguhan ay nauna sa ikalawang palapag. Itinali ni Bjorn ang dala niyang sulo sa kanyang ulo para makakilos ang dalawa niyang kamay. Hindi ito mainit dahil isa itong magic item at tatagal ito ng 3 araw. Namangha naman si Einar sa estilong ito. Mas malalakas ang mga monsters dito kumpara sa Goblin Forest pero mas madali itong libutin dahil walang mga traps. Kaya bagay ang lugar na ito sa tulad nilang mga barbarians. Nakita ni Einar ang papalapit na grupo ng mga ghoul, kakaunti pa lang ito dahil unang araw pa lang ng dungeon. Nanguna na sa pag-atake si Einar, kita sa mukha nito ang labis na kumpiyansa. Pero nang may marinig siyang sigaw ng mga kaluluwa ay biglang nawala ang kanyang tapang at napayakap kay Bjorn. Ang mga sigaw na ito ay nagmamula sa mga banshee, wala silang dapat ikabahala dahil hindi naman agresibo ang mga ito.
Bukod sa hindi tatalab ang kanilang mga atake ay magkakaroon lang sila ng sumpa kung lalabanan nila ang mga ito. Hindi pa rin mawala ang takot ni Einar at sinalubong naman sila ngayon ng mga skeletons. Nang makita ni Einar na hindi ito mga banshee ay nahimasmasan ito at tumuloy sa pag-atake. Bibigyan sana ng payo ni Bjorn si Einar pero mukhang hindi na niya ito kailangan. Tumungo sila pahilaga sa loob ng 8 oras, at iba-iba ang kanilang nakasagupang monsters dito. Mula Elder Ghouls hanggang sa mga skilled skeletons. Madali lang nila itong nag-api lalo na't may mga bagong kagamitan si Bjorn, ang mace na malakas pangwasak ng ulo ng monsters at ang kanyang armor na pumuprotekta sa kanyang likuran pati na rin ang kanyang helmet na kayang sumalag ng mga palaso. Madali lang nilang nag-api ang mga monsters na ito, lalo na't may kasamang maaasahang kakampi si Bjorn. Iba ang taktika ng pakikipaglaban nila kumpara nung kakampi niya si Erwin. Ang mga simpleng injury naman ni Bjorn ay mabilis na gumagaling dahil sa kanyang bagong spirit imprint. Ito ang unang yugto ng Immortality Imprint, ang mabilis na regeneration. Pansin naman ni Bjorn ang pagbabago ng klase ng lupa, indikasyon na iba na itong teritoryo. Pinaalalahanan niya si Einar na maghanda dahil mas mataas na antas na ng mga monsters ang kanilang makakalaban. Biglang dumagundong ang lupa at naghanda na ang dalawa sa paparating na kalaban. Isa itong Death Fiend, nagulat ang dalawa dahil mabilis itong nakalapit sa kanila. Pinayuhan naman ni Bjorn si Einar na sa ulo lang ito atakihin dahil matigas ang buong katawan nito. Umatake na ang dalawa, nauna si Einar habang pumunta naman sa likuran si Bjorn. Nang inatake niya ito ay laking gulat niya dahil sobrang tigas nito. Bumawi naman ito ng atake na siyang nagpaatras kay Bjorn. Ito ang hinihintay nilang pagkakataon dahil makakaatake ng maayos ang kanilang damage dealer na si Einar. Pero sa di inaasahan ay walang nagawa ang atakeng ito at nagawa pa nitong tamaan si Einar. Di naman makapaniwala ang dalawa sa kunat ng kalaban nila. Alam ni Bjorn na makunat ito sa game pero iba pala kapag nakaharap mo na ito ng personal, bukod pa rito ang nakakatakot na presensya nito. Bukod sa maliit na gasgas lamang ang kanilang nagawa ay mabilis din itong gumaling. Sumigaw ang Death Fiend at nagsummon ng madaming ghoul, tiyak na mapapalaban sina Bjorn at Einar dito. Ginamit na ng Death Fiend ang kanyang abilidad ang Call of the Dead, at naglabasan na ang mga ghouls at sumugod papunta kina Bjorn at Einar. Inatasan ni Bjorn si Einar na labanan ang mga ghouls habang siya naman ang harang sa Death Fiend hanggang sa matalo ni Einar ang mga ghoul. Paulit-ulit na tinanggap ni Bjorn ang mga atake ng Death Fiend, hanggang sa wakas ay makarating na si Einar, madali niyang natalo ang mga ghouls. Inatake nila magkabilaan ang Death Fiend hanggang sa ito'y makatanggap ng solidong atake sa ulo.
Bagamat muntik na itong mawala ng balanse ay nakabawi ito kay Bjorn ng atake at ang pinsala nito sa ulo ay unti-unti nang gumagaling. Mula sa likod naman ay binuhat ni Einar ang kaliwang paa nito. Nakita ito ni Bjorn at agad siyang tumulong para tuluyan itong mawala sa balanse. Inatake niya ang sumusuportang paa nito upang tuluyan itong bumagsak. Tuluyan itong bumagsak at parang pagong ay hindi na nito kaya pang tumayo. Ngiting panalo naman ang dalawa sa nadiskubrehan nilang ito. Maligaya naman nila itong pinagpapalo na para bang naglalaro lamang. Bakas ang ligaya ng dalawa sa kanilang ginagawa, nagbigay ang pagkagapi ng Death Fiend ng dalawang experience points. Nag-drop ito ng malaking mana stone, gayunpaman ay 100 stones lang ang katumbas nito. Maliit ito kumpara sa peligrong kinaharap nila sa pakikipaglaban dito. Tinanong naman ni Einar si Bjorn kung magkano ang kinain nilang masarap na tinapay. Nagkakahalaga ito ng 300 stones ika ni Bjorn. Natuwa naman si Einar dahil ibig sabihin ay tatlong Death Fiend lang ang katumbas ay makakakain na naman siya ng masarap na tinapay. Ginawa itong motibasyon ni Einar sa paghuhunt, di naman magawang ipaalala ni Bjorn na 20% lang ang makukuha niya sa hatian nila. Di maitago ni Bjorn ang ligaya na isang barbarian ang naging kakampi niya ngayon, malayo si Einar kumpara kay Erwin sa pakikipaglaban. Sa ibang dako ng labyrinth bigla naman nakaramdam si Erwin ng sama ng loob na di niya maipaliwanag. Patuloy na nag-hunt ng Death Fiend sina Bjorn lalo pat alam na nila ang tamang strategy upang magapi ang mga ito sa madaling paraan. Umabot sa 70 na Death Fiend ang tinalo nila sa araw na iyon. Hinahunt ni Bjorn ang essence ng Death Fiend dahil sakto ito sa immortality imprint niya, pero kasamang palad ay di siya pinalad sa araw na iyon. Sa ikalawang araw ay pares na ang sumusulpot na Death Fiend, pero ang karanasan nila sa pakikipaglaban sa mga ito sa unang araw ang tumulong sa kanila para makapag-adjust kaagad. Una nilang tinutumba ang isa at isusunod ang pangalawa bago nila ito tatapusin. At kung sakali namang sumablay ito at makapag-summon sila ng ghouls ay tinatakbuhan nila ang mga ito sa kanila binabalikan. Pero nung nagsimula na itong maging tatlo ay itinigil na nila ang paghuhunt sa mga ito. Nakakita na sila ng pwestong kanilang tutulugan nang biglang may dumating na mga adventurers. Inunahan nila ito ng sindek at ang mga ito'y umalis, pero dahil may nakakaalam na ng kanilang lokasyon ay minabuti na nilang lumipat ng pwesto. Ramdam ni Bjorn ang galit ni Einar sa mga tao at pag nagkaroon ng pagkakataon ay tatanungin niya ito. Patuloy silang naghahanap ng pwesto pero wala silang makita na kagaya nung una nilang nakita. Bigla silang may narinig na tinig, boses na nagmamakaawa. Alam nilang boses ito ng isang taong pinapaslang, biglang may aninong nagbato ng nakakasilaw na skill. May bakas ng mga bangkay ng mga taong kakamatay pa lamang at isang babae na nasa harapan nila. Pula ang kanyang buhok at may bakas ng dugo ang kanyang mga kamay.
Tinanong sila nito kung sila ba ay mga baguhan. Plunderers, yan ang tawag sa mga adventurers na pumapatay ng kapwa nila adventurers para kumita ng pera. Imbis na monsters ang hinahunt nila ay mga adventurers ang kanilang pinapaslang para kunan ng mana stones at mga kagamitan. Pinagbabawal ito sa Rafdania at kamatayan ang kaparusan sa mga mahuhuli, ngunit kung walang makakakita ay wala ring magagawa ang mga taong nasa labas ng labyrinth at walang mangyayaring investigasyon. Puno ng kumpiyansa ang babaeng plunderer habang papalapit kina Bjorn. Sa unang tingin pa lang ay alam na ni Bjorn na propesyonal itong plunderer. Kita sa tindig nito na hindi ito basta-basta, ramdam din ni Einar na malakas ang taong nasa kanilang harapan. Ang lahat ng bangkay ay mukhang nilason at mukhang hindi man lang nakapanglaban maliban sa isa na mukhang kinaya ang lason, nagpanggap itong kakampi upang magawa ang masama niyang plano ika ni Bjorn, patuloy namang niloot ng plunderer ang mga bangkay, nakatalikod siya kina Bjorn at Einar, indikasyon na minamaliit niya ang kakayahan ng mga ito. Meron din siyang gamit na mahiwagang bag na kayang mag-imbak ng maraming gamit. Hindi masukat ni Bjorn kung gaano kalaki ang agwat ng kakayahan nila ni Einar sa plunderer na ito. Alam nilang hindi nila ito kaya, kaya't ginamit nila ang pagkakataong ito upang tumakbo papalayo. Patuloy silang tumakbo hanggang sa di na nila ito makita, sinundan nila ang mga markang iniwan ni Bjorn para hindi sila mahirapang bumalik. Plano nilang bumalik sa ikaunang palapag ngunit may bigla silang nakasalubong na grupo ng mga adventurers. Wala silang tiwala sa mga humans pero wala na silang magagawa, nagbaka sakali sila at hiningi ang tulong ng mga ito. Sinabi nila na merong humahabol sa kanilang plunderer. Duda naman ang mga adventurer at baka sina Bjorn ang plunderer kaya't nanumpa si Bjorn para patunayan ito. Agad namang naniwala ang mga ito kay Bjorn, isa talagang advantage ang kakayahang ito para kay Bjorn. Humingi ng kasunduan ang mga ito kay Bjorn at sinabing sa kanila mapupunta ang lahat ng loot ng matatalong plunderer. Pumayag naman kaagad sina Bjorn. Pinalapit na niya sina Bjorn at sinabing meron siya gnome ability. Ang abilidad na ito ay may kakayahang itago ang user at mga nakapaligid ditong kasamahan niya. Maganda ang abilidad na ito pero hindi ka pwedeng gumalaw hanggat ito ay active. Pero hindi pa man lumilipas ang ilang segundo ay pinakita na ng mga ito ang tunay nilang kulay. Ginamitan sila ng mga ito ng suppression skill kaya't hindi na sila makagalaw. Plunderers din ang mga adventurers na ito. Alam ni Bjorn ang skill na ginamit sa kanila at kahit kaunting damage lang ay makakawala na siya. Alam ng mga ito na mahal ang bentahan ng puso ng mga barbarian kaya tuwang-tuwa sila at nakabihag sila ng hindi lang isa kundi dalawa pa.
Tinitignan naman ni Bjorn ng masama ang isa sa mga plunderers habang nag-iisip siya ng plano. Balak naman siyang tapusin ang kalaban sa pamamagitan ng isang saksak sa leeg, pero bago pa man tuluyang bumaon ang patalim sa leeg ni Bjorn ay naka-atres na siya. Agad niyang tinapos ang buhay ng kalaban at ibinato papunta kay Einar ang patalim na hinugot niya mula sa kanyang leeg. Nagawa niya ito bago siya mawala ng lakas at bumagsak. Nakawala na si Einar sa suppression at dali-daling tinapos ang mga buhay ng kalaban nilang mga plunderers. Nakatakas naman ang isa sa mga ito pero inuna na muna niyang gamutin si Bjorn. Tinugis na nila ang plunderer na ito at nang ito'y kanilang mahuli ay sinabihan nila itong gamitin ang kanyang gnome skill para makatago sila sa malakas na plunderer na humahabol sa kanila kanina. Pero bago pa man nila ito makausap ay may poison dart nang tumama sa lalamunan nito na agad nitong ikinasawi. Dumating na ang babaeng plunderer na may pulang buhok, pinuri nito ang nakitang pakikipag
Laban ni na Bjorn, indikasyon na kanina pa siyang nanonood at naghihintay na lang ng tiyempo. Napagtanto ito ni Bjorn at Einar at alam nilang hindi na sila pwedeng tumakbo ngayon kaya't mas pinili na lang nilang lumaban. Sumugod na ang dalawa patungo sa kalaban.